Hello mga ka-Wander Ham! Sa video na ito, tuturuan ko kayo ng technique sa pag-solve ng composition of functions. So marami kasing nalilito kung paano isolve yung composition of functions. So itong technique na to, pwede nyo gamitin para hindi kayo masyadong malito. Ang given natin, f of x equals four x minus eight, g of x equals x squared minus six x plus eight. So ang tanong natin, f circle g x. Paano natin to isosolve? So kapag ganyan, kailangan natin muna siyang isulat na ganito. So itong unang letter F, yan yung una mong isusulat, yan yung nasa labas. Tapos itong G, X, g of x yung nasa loob, g of x. So sa simula pa lang, kailangan tama na. Magkakasunod dapat yan, F, G, X, F, G, X. So ganyan yung pagkakasulat mo para, para alam mo na tama yung pagkaka-rewrite mo. So kapag F yung nasa labas, i-rewrite natin yung function na f of x. Ito, i-rewrite natin yan, f of x. So gamitan natin ng ibang kulay. Gawin natin red yung x. F of x equals four x minus eight. Yan. So ibig sabihin yung x yung papalitan natin. Lagyan natin ng parenthesis to. So yung mga x ng f of x, yun yung papalitan natin ng g of x. So imagine natin na blanco yung x. So inalis mo yung x, ginawa mo blanco. Isipin mo, papalitan mo yung x ng g of x. Ito, g of x. Lahat ng x na makikita mo dito. So ngayon, ano ba yung g of x? Ang g of x equal siya dito. So ito yung talaga yung ipapalit mo sa kanya. So lagyan natin uli ng blanco. So yung mga blanco na yan, yan yung x dun sa f of x natin. So itong g of x, ipalit natin to. X squared minus six x plus eight. X squared minus six x plus eight. So itong trinomial na to, yan yung pinalit natin dun sa x nung f of x. So pwede na natin siyang isimplify. So four, itatimes natin dito sa trinomial, i-distribute natin. So four times x squared, four x squared. four times negative six x equals negative twenty-four x. four times eight equals thirty-two. Tapos minus eight. So i-combine lang natin yung like terms. thirty-two minus eight equals uh, twenty-four.
So, yan ang ating sagot sa f circle g of x. F of g of x. So, paano naman kapag g circle f of x? So, ganun ulit. Yung una muna, yung g, yun yung nasa labas. Tapos, f of x. So, dapat magkakasunod. G F X, yung susulat mo, G F X din. Ganun din yung pagkakasunod-sunod niya. So, ngayon, g naman yung nasa labas. Ang kokopyahin mo ay g of x. X squared minus six x plus eight. So, i-rewrite muna natin na yung x ay kulay red para mas maganda. So, x squared minus six x plus eight. So, kaya natin ginawang red para alam natin yung, teka, dapat blue to. X lang yung papalitan natin. Hindi kasama yung squared. So, lagyan natin ng parenthesis. So, tatanggalin natin yung x, papalitan natin yan. So, gawin muna natin blanco. So, i-imagine natin na lahat niyang x tatanggalin natin. Papalitan natin ng ito, itong nasa loob ng g, yung f of x. Imaginein mo, f of x ang ipapalit mo dyan. F of x, f of x. So, lagyan ulit natin uli ng blanco. So, ano ba yung f of x? Ang f of x ay ito, four x minus eight. So, yan yung ipapalit mo. four x minus eight, four x minus eight, four x minus eight, four x minus eight. So, yung four x minus eight, ipinalit mo dun sa x ng g of x. So, ngayon pwede mo na siyang isolve. So, four x minus eight squared, itong binomial i-square mo. Ibig sabihin, i-multiply mo siya sa kanyang sarili. four x minus eight minus. So, ito naman, i-distribute mo yung negative six dun sa four x minus eight. So, negative six times four x equals negative twenty-four x. Negative six times negative eight equals positive, uh, forty-eight plus eight.
So, next. So, pag-multiply natin itong dalawang binomial. So, FOIL method. four x times four x equals sixteen x squared. four x times negative eight equals negative thirty-two x. Negative eight times four x equals negative thirty-two x. Negative eight times negative eight equals positive sixty-four. Tapos, kopyahin natin to. Minus twenty-four x. Uh, itong forty-eight, pagplasin na natin. forty-eight plus eight equals uh, fifty-six. So, ngayon, i-combine natin uli yung mga like terms. sixteen x squared. Itong minus thirty-two tsaka minus thirty-two x. So, equal siya sa minus sixty-four x. So, ano pa? Uh, sulat muna natin to. Nakalimutan natin combine. Minus twenty-four x. Tapos, itong sixty-four, yung constant, plus natin sa fifty-six. sixty-four plus fifty-six equals uh, ten, one twenty. Sulat ko lang dito sa taas. So, sixteen x squared, uh, sixty-four, minus sixty-four x, tsaka minus twenty-four x. So, pag-combine natin din yan, equals sa minus eighty-eight x plus one twenty. So, ayan yung ating final answer. So, ganyan natin isosolve at i-imagine yung composition of, of functions. Pag nasa loob yung isang function, yun yung ipapalit mo dun sa x. So, lahat ng x na nandito, papalitan mo nun. Tapos, tsaka mo isi-simplify. So, yan lang po ang ating video for today. Kung may natutunan po kayo, please like, share sa inyong mga classmate, best friend, tropa at crush. At pasubscribe nyo na rin sila sa ating YouTube channel. Bye-bye!